Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kamamshis, mga kabugis, at welcome back again to my channel. At eto na nga po yung aking mga pinapalaking bougainvillea. Ang ganda na nila at mm, namumulaklak na rin. Nandito na rin po yung mga binibili-bili ko na para sa collection ko at nakahalo na rin po dito, halo-halo na sila yung mga propagation ko na lumalaki na rin po. Ayan, nakakapagparami na po tayo ng bougainvillea. At heto na nga po, naglalabas na sila ng magagandang bulaklak. Ang isang ito po kay mukha ni Mary Palmer, pero ang kanyang pangalan ay Vicky. Ayan. Meron siyang white na hinaluan po ng pink at nagmix po yung pink sa isa kanyang mga bracts, pink at white. Napakaganda po. Ang pangalan naman po nito ay si Business. Ayan. So, heto naman po si San Diego Red. Ayan. Medyo nalalanta sila kasi nakaporma po sa kanila yung init ng araw dito. Yan, direkta po yung araw sa kanila. Eh, pero okay na po yan, masasanay na rin sila sa init ng araw. Basta kailangan lang po silang diligan ng diligan. Moist pa po yan, kaya okay lang po sila na ano lang sila sa init ng araw. So, eto naman po, meron ako ditong nabili na ang puro, ang pangalan niya ay Pedro Bambino. Pero alam ko meron po akong Pedro Bambino, hindi po ganito. Ayan. Baka namali lang po ng paglalagay ng identification niya. Na po yung mga propagation ko na kahit maliit pa lang, tignan nyo, oh, may bulaklak na rin. Ayan. Meron pa po ako ditong isa na propagation ko. Ito po siya, oh. Ayan, lumalaki na rin. Ito, oh. Ayan, oh. Kinuha ko po ito sa mabulaklak nating ano dun, bougainvillea na kulay orange. At meron din po tayong, ayan, ang ganda ng kulay ni Raspberry Ice. Ayan, pati yung kanyang dahon ay variegated. Siya po si Raspberry Ice. Okay. Ito naman po si California Gold. Napakaganda rin ng kanyang pagkakadilaw. Ayan, parang gold. California Gold. So, meron din po tayong, uh, sino ba to? Si Pagoda. Ayan. Pagoda Pink. Ang ganda ng kanyang bulaklak. Ayan, oh, si Pagoda Pink.
So, heto naman po si Limberlost. Parang magkahawig sila ni Pagoda Pink. Ito lang po ay may halo siyang ano, ayan o, parang white yellowish na uh, pink siyang pink ang kulay niya. Ito purong pink, yung si Pagoda Pink. Ito hindi puro yung pagka-pink niya. Magkaparehas lang sila ng ano, ng pagkakaano ng bulaklak. At ito naman po yung ating si Mani- Miss Manila. Ayan. Taga Manila po, minaligaw ng taga Manila rito. Ito po yung bulaklak ni Miss Manila, pero yung kanyang stem napakataas na po. Ayan, oh. Kailangan putulin po natin dito at magtira lang tayo ng mga mga dalawang dangkal para maiwasan po yung pagiging leggy niya. Kasi ang pangit pong tignan eh, tumataas lang. Ayan. So, yung purpose ko po, pa, po napuputulan siya rito para mag ano siya ng mga iba niyang sanga, para lumago lang siya ng mababa. Ayan. Napakaganda, yung parang baby pink po yung kulay niya. Ito po yung mga hinahanap kong mga kulay ng ano, napakagandang tignan. Lalo na siguro kung ito ay magiging ala bonsai ba ang dating. At uh, madami siyang mga sanga-sanga sa ano niya. Mapupuno ng bulaklak, diba? So, ayan. Hindi ko po alam yung I D niya. Kaya pasensya na kayo. At meron din po tayo ditong Delta Dawn. Ayan. Maganda po yung pagkakakulay ng kanyang uh, bulaklak. Parang naghahalo yung orange at yellow niya. Ayan o. At meron din po tayo ditong si Pixie Queen. Napakaganda ng kanyang bulaklak. Nasa dulo lang po, parang popcorn po na nakatumpok. Ang kulay ng kanyang dahon ay hayan. So, ayan po yung mga kinokolek-kolek natin. At ayan, marami na rin po tayong nadadagdag sa ating mga alagang bougainvillea. Ayan, napakaganda po talaga nila. Hindi ako nagsasawang tignan dahil sa makukulay nilang mga bulaklak. At dahil nga po sila ay lumalaki na, kailangan na natin silang iripat. Namili lang po ako ng ating mga iriripat. At ayan nga po, magriripat na tayo. Ito na nga po yung ating piniling iripat. At medyo lumalaki na nga po sila. Para lalo silang bumilis lumaki, iripat natin sila. Ayan.
Ito po yung ating gagamitin. Marami po siyang butas pero maliliit, kaya kailangan lagyan natin ng, meron po akong styrofoam dito na pagpipilas-pilasin ko. Ko po ilalagay yung ating irirepot na bougainvillea. Nilagyan ko po siya ng styrofoam. Usually po, pag ako'y maraming mga bato-bato dito or yung uling po, yun po yung nilalagay ko pang base natin. Kasi para, para mag-well drain siya at hindi sumama yung mga lupa. Sayang po yung lupa lagi pagka, pag nagdidilig tayo, tumatapon lang yung lupa. So, ayan. At meron po ako ditong uh, hinalo-halo na potting mix. Pinaghalo-halo ko po yung aking mga natirang mga buhangin, coco coir, at saka yung ating nabiling uh, potting mix dun sa binibilhan namin ng mga pang ano namin, pang garden namin. Ayan. Kailangan dagdagan pa to ng buhangin. Simula na po tayong magripat. Uunahin natin itong si Raspberry Ice. Ayan, ito po si Raspberry Ice. Ang ganda po ng pagka-red niya. At lalong pinaganda ng kanyang variegated na dahon. So, simulan na po natin magripat. Pag nagre-repot po ako, hindi ko na po tinatanggal dito sa mismong uh, lupa niya, yung pinagkakataniman niya, para po hindi masaktan yung ugat. At saka okay naman po siya sa kanyang lupa, kaya hindi ko na po tatanggalin. Ayan, parang ang mangyayari, idadagdag ko na lang po dito. Ayan. Yung ating ano, nasaan na. Kaya ako pong, ganyan po ako. Pag ako yung nagre-repot, lagi ko pong naiwawala itong mga ano nila, I D nila. Kaya ayan, kailangan nandyan yan.
Yan. At yung ating dumakot lang po ako, wala na pong measurement to. Ayan, tansyahan na lang po. Ayan, sa mga magkakabilang gilid. So, heto naman po si Pixie Queen ang ating iriripat. Yan, pare-parehas lang din po ng pag ano, pagre-repot. Minsan po yung pagre-repot ko, paiba-iba lang po ako ng mga potting mix. Kasi kung ano po yung meron sa akin dito, ginagawan ko na lang po ng paraan para maging akma sa ating mga alagang bougainvillea. Halimbawa na nga po yung paglalagay ng sand, dahil alam ko po na mahilig po sa ang gusto po ng ating mga bougainvillea ay sandy soil. Ayan. So, ito na po yung ating uh, bougainvillea food fertilizer po. Lagyan po natin dito, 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 at dito. Ayan, nasa tabi lang. So, ayan na nga po at nairipat na natin yung ating mga bugambilyang pinalalaki. At mm, lalo silang gumanda doon sa mga lagayan nila, oh. Ayan po, natutuwa po ako at meron po akong nagawa ngayon. Kahit ilang piraso lang po ay nakapagripat ako. Kasi lagi pong busy ang aking buhay. <laughs> Ayan, at para matapos na po tayo ay diligan na natin. At mamaya papasok pa po tayo sa trabaho. So ayan, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video at sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat po sa mga viewers at mga lalo na sa aking mga subscriber. Thank you, thank you so much po. See you next time. Bye!